Sa may bangag.
Ah, ito may bangag wala tigi tali.
Sa may bangag, wala ka nakakuha.
Tali kato, parang damo.
Tali, may damo ko.
Oo, damo. Daghang bagkuan ba? Mauga. Dutera tubig.
Hala, bira lang ah.
Ako ma... Ah, di ka nang to.
Nato nimo tong dugmokon. Ang oh.
Dali ako dugmok to.
Andre, dugmo ko.
Kay pagkabuka na na lunod.
Para makita.
Dali, kita ko niyo. Ay, di mo lang.
Lugar kung mahulog ang kulon.
Ay.
<laughs> Weng.
Ah, tapos eh.
Mahulog ang kulon, wala taputuhan.
Makakadto kita sa plaza ng gamay ang kulon.
Kayo hagid, nga hindi mabulog ang kulon.
Ano ito tuwag mo? Ito tubig na.
Ah, ulay kulupinggan ho, kaldero.
Yan, amo na siya, piripison, panyuhon, pino. Kag lutuon na na sa dayon.
Ning ah.
Dali lang gali ang pag-ubra puto karon.
Dali, kaya para makita ka dali.
Naga uminto man ang teknik sa pagputo.
Pag diha lisod kayo.
Ha?
Kay ang puto na mo magputo kami sa una, dugay pa maluto kay amon pa ginaipitan.
Wala man di kong kuan. Dili na lang on.
Ah, ara aso na gani.
Ginagulpe pag piga. Ipiton sa kahoy, do butangan ka bato para mamala.
Ah.
Pero karon gali naguminto ang teknik sang tao, pigaan na lang.
<laughs> Nami. Nami ang
Ay tanaw de ko kuha gid ko di ay wala man jud ko
Ginapigaan na lang kag
ah.
motanaw ba.
makaputo dayon.
Nami ni, nami ni, nami.
Dali lang, dasig lang gali ni karon nga bag-o nga teknik na.
Hindi ka sa ubos na para makita yung tsura na.
Kaon di ko kay diha di ay.
Nan.
Pag kabuang.
Sang una kado makakaon ka puto dugay, mga pila pa ka oras.
Oo, tana. <laughs> Kita ang tanan nga kalat.
<laughs> Og unsa pag obra oh.
Kita ang tanan kalat ba?
Nan.
Dali ada ang kang bangkod mo para maubos na dayon.
Nan ari oh. Ay ari naman ni nga piligaon de.
Oh.
Ay, dawo pa na.
Nan.
Kay double man ang obra.
Tanan ko man.
Oh, double ang obra.
Ate,
Ay.
Kay ibaw ko ka.
Ah.
wala lubi nga ihalo sini.
Amon.
Butong.
Namin ay ano lang na siya ning na isuso sa pinaksiw.
Hindi depende naman daghan man na.
Ah.
Ang uban butang butong.
Hindi, ang iban lubihan, ang iban kalamayan, ang iban walay kalamay kay
Na.
Uban walay klamay.
isuso sa ginamos.
Oh, sige na, ready na.
Ginamos.
Ready, ready, 1, 2, 3 na.
Di kung lubihan, pwede na kaunon nga bisan wala sudan.
Oo, kay nara man na.
Ah, oo.
Parisan lang na ka royal, ahoy, kanamit nga merinda.
Pwede ko na eh. Kay magpigis oh.
Isaboy ka gilakang.
Ah, ano may muluto ro na eh, tanawa kay luto na na.
Galit ka, gabanggod ka pa da, may luto na.
Amo na sa do factory lang kay may nagaligid, may nagapiga, may nagapripis ang pagpino.
Ina kang dali ra kay na obra basta daghan. Ilihok po ko ana oh. Kay di na ko
Pagkatapos
May
magbutong.
ilakang.
galuto.
Maho ra ko singot.
Nan, amo na sa.
Tingnan na.
Na ako ra magluto, may mama. Ah, makaluto ka gali, dugay na, dugay bitaw. Makahigod man ko, ano mo na ko puga, kag nagkasun man sa kulon. Dugay luto na.
Basang una, ang puto na, ang puto kami sang una, dugay pa makaon kay maipit-ipit pa.
Ah, dugay.
Hulaton anay nga ma lidgid tanan.
So, lihok ko bala kwa sini to, oh.
Pagmahuga mayo.
Arya nag-upgrade na gid man ang idea sa tao kay may nagalidgid, may nagapiga, may
Akon?
Dugay dali ra.
nagaparipis para ilunod na. Eh, hindi pa natapos lidgid na, nakaluto na.
Duha ang kumot. Kana gani, liyo.
Lihok ko bala sini. To, imo kamot.
Pre.
Sang una, antes ka makakaon, tapuson na na lidgid.
Lihok ko bala sini ko, oh. Na, ina, kay basin ko anong kamot.
Huwag na.
Ning ikaw ya.
Oh, mapiripis ka na? Ah, okay, halin ako di. <laughs>
Balik lang ka human.
Pinggan taklob rin.
Asa ni
Amo na ako sa una yun. Tama sila nga inog panyaga, kaon dayon.
Kaon dayon gali.
Eh, habang ga, kuan ga.
diya kay paban pahumanon pa nimo di na. Alas 12 kasi gabi human.
Manok, imo na.
Liyo ko noy. Kani.
Okay, pigaan naman.
Uga na pud eh.
Ah, okay.
Uga ra ba?
Sundang to man.
Ah.
Ah, sige, kay ko ng dahon.
Dara.
Yan. Amo na siya.
Dahon.
Ano to?
Dahon.
Do may tao man to.
Pila na ka minuto na?
Gabanggod ka pa dano, may luto na.
Nanara, ga mat-amat na.
Laban. Ang tama na.
Tama na.
Oh, ipakita ang lakat lagi ang ginalak ang kulon.
Mga ka-vlog, laba ni nga video. Inyo subaybayan, inyo lantawon ang kabuhan nga video para makita ninyo ang finished product sa amon nga obra ni nga pagputo balinghoy. Yan, ginapigaan, pagkatapos piga, wow, ipasa naman sa isa kag ilutoon.
Kitaon magito ko diha. Nandito diha.
Wala ni gali kalamay ni una.
Lain ang nagalidgid, lain man ang nagapiga, lain man ang galuto.
Kaka mo.
Pinamon ba
Amo na nga hindi pa natapos lidgid, may luto na nga puto.
Ginaw pa.
Nang ilis. Di ka gawa.
Kuan ko sundang ni. Sundang ni.
Di ka mo tamaram higog pagpuga ang pagluto. Marag alos kay.
Ah, nami gay nang luto na kay pagkaluto makakaon na kadayon.
Alupay lang kuya. Eh di ko ay may hilaw. Latan pud na akong maayo.
Ko nga pagkaluto una gid ko kaon na isa dahil mabaguli.
Ay ate ra. Lato ka eh.
Ah.
Bah, lanto sa na init.
Ako ni ang sundang nun.
Ambot, may sundang ba na? Wa, may sundang. Ato ginagbian di na to.
Ano na na?
Sundang ni kay magkapadahon.
Kunan man guro lubi.
Ha?
Kunan man guro lubi.
Yan na.
Mansay ba?
Ang last na salang lubihan ta.
Ay kalamay.
Kalamayan.
Kung sa ang tawag sa taga Bohol, binago.
Gago.
Binago.
<laughs>
Binago.
Binago, binago.
Base lain ang pamatian nyo, base masiling ka mo nga ginago.
Gago.
Hindi ginago, kundi binago.
Binago na naluto.
Nang bala nga wala ta arte-arte sa kinabuhi nga pobre.
Jesus, Maripit na po ako nagpalihan. Kamaya ko pa ako.
Bisan ano, kauno naton basta hindi lang makahilo.
Tapos na.
Tama ka kaday blangoy.
Ano?
Ang balinghoy dako nga bulig, balinghoy kamote.
Daghan pa ba kay maubra ni? May butsi, may alupi, may puto, may butsa na, butsi.
Oo, damo gali mo bro.
Ning blangoy daghan kay mga kunan ni. Lubid-lubid. Nan?
Kasaba cake.
Daghan kay mo obra nimo aning
Nang bilog-bilog.
sino pa nimo nga inang gitukoy.
Daghan niya. Kiping.
Iping gitukoy, o giputo nga gagmay
Muna klarutan daghan ay ma himo.
Kasaba cake. Palo na si Noy sa Manila, Noy.
Di mo gurong panos.
Panos na yan.
Hindi rin panos sa sulak lamay. <coughs> Gamitan na.
Ano on?
Ikuha niya butang sa basket.
Tatlo pa man kaadlaw ang na.
Ihagay lang.
Sa basket.
Sabay di ka mag-ihaw ka na.
Luto rin mo na. Na, daghan siya og tubig.
Duga.
Ito na labador por ari mo tangan.
Daghan og duga.
Idriso.
Ah.
Maswerte ang mga kabataan subong kay nga wala katilaw sang ang trabaho pang pobre nga amo sini.
Mapitikan ka?
Na puto balinghoy, way sila kaagi. Muna nga hindi sila kabalo.
Sa isla.
Di paano na lang kung wala bugas, wala na madula ang supply ng bugas.
<clears throat> Matapos ako anay. Hindi ka ba magputo?
Te, patay ang hindi ka balo, ay hindi ka uyon ka balinghoy. Balinghoy kag kamote na.
Dara ano eh, tangi.
Kung wala supply ang syudad ng bugas, patay ang mga manggaranon, damo sila kwarta, hindi man nila na makaon ng kwarta. Kung ano, kung wala bugas, patay ang manggaranon. Damo sila pang bakal bugas, kung ano na karon kung wala bugas. Eh, Balanghoy lang ang may ara.
May ara.
Ti patay sila eh, hindi sila ka uyon ni magkaon isang pagkaon sa pobre ni. Nami nga all around ta.
Kaon lang kitang dato ana. Kaon na lang kitang dato na kay wa sila kalan na.
Nan. Kung wala na ano na, kung wala na bugas, supply.
Kura.
Ano man ang damo ka kwarta karon kung wala ka naman baklan ka bugas. Yung kwarta na hindi mo na makaon.
Eh, kaya mga pigado, kabalo naman ta.
Mga pobre eh, damo na balaan nga para mabuhi.
Di na ka mga naton.
Kaon lang gid ang dato ana lain.
Nan.
Lamian na sila. Tilo ani mo.
Kimi sila pasmo sila eh.
Pero pag natilawan nila ni, makasiliman siguro sila nga namit.
Nalan sila.
Kalan uno sa
Ma, sali ka, ito kay matiad ka na.
Ay, to, dili ka wa pa pasunod-sunod na kay ay yami ba ka kayo. Matumba ka.